<sighs>
Yung makulit.
<laughs>
Yung makulit, chat at na chat kay KB. Hindi na pinapansin chat na ng chat.
IG 21, wala. Nakakalaro ko na kasama yung ano na talaga CM namin dito sa ano, IG.
B. B, tara sa akin. Tara sa akin.
Ah, bigay mo sa akin.
Tara, punta sa akin. Ayaw mo ba?
Aba.
Taas, nasa baba ka na.
Ayaw mo naman eh, nandito. Tingnan mo naman kung nasan ako.
Sige. Sige, kung ayaw mo, di wag.
Too far.
May story ka na, B?
Wala.
Oh, pupunta ka talaga sa akin.
Ano? Makati ng ilong ko, pakamot. Lagi kati ng ilong ko.
Eh, diba? Ilong lang, sure.
Makitang AR.
Hindi ako alis dito hanggat di ka po nang marating.
Trap deployed.
Talaga lang. Sagutin na kita.
Dito lang talaga ako.
May.
Nag-I love you ka na, hindi mo pa ako sinasagot.
<laughs> Papunta na.
Dito lang ako. Patay.
Pala hindi na alis din eh. Kalaban ko eh.
Hindi, ah, binaril na ako una. Tignan ba sa ano.
Ano? Tagal naman. Ayun. Eh. Ba?
Dito.
Okay, thank you. Thank you sa legendary.
Halika.
Chip terminal is almost ready.
Legendary yan.
Masyado nga mo, gagi. Saan ba tayo pupunta?
Dito sa dormy, maghanap. Di pa, wala nga akong loot eh. Taktinan doon ako sa taas nag-loot, wala akong bala-bala.
Ano, daming heavy dito. Daming heavy dito.
B, may par dito. Ay.
Ano?
The safe zone is collapsing.
FR.
May chopper. Layo na.
Nakapag-loot na sila dito.
Tanda naman sinasabi mo dito.
Ano?
Wala naman eh. Ah, FFAR.
May FR dyan. Oh.
Sorry lang.
Wala nang loot dito. Na-loot na nila. Nice no.
Mo sure.
Ah, may tao pala.
Trap deployed.
Ang lakas. Oh, biwag.
Oh. Talaga yun.
Grabe.
B.
Grabe talaga, bi.
Yun.
Ah, diba?
The airdrop is coming.
Ay, may bumasag ng bintana.
I know, right? Papunta na ako.
BTS.
The revived flight will arrive in 1.
Ata ate.
Uy, dito sa taas, bi. Puta, puti na yan, puti na. Masasalubong mo. Ay, grabe. Antap. Grabe niyan.
Mm.
Grabe. Grabe na talaga.
Trap deployed.
Tara na ba? Tara na.
Wait lang, wala akong pangil. Tara, sige, tara na.
Ako din ang pang-heal. Tatlo lang.
Tara. Tara na, hanap tayo sa sasakyan natin. Wala tayo sa... Eh, ito, ay sasakyan na pakapatan.
Ito, pang,
May mga extra ba kayong pangil, pre? Marami ba kayong pangil?
Wala din ako.
isa lang rin sa akin yung blue, saka dalawang itim. <laughs>
Ah, tara na, tara na. Tara, sa kalaban na tayo, tara.
Tatlong itim sa akin. Sige, tara na.
Dala,
Tara, sakay na kayo, sakay na, sakay na. Sa kalaban na tayo.
ako napulot kasi doon eh.
Kawawa naman yun.
Puro ano kasi yun eh. TV yung napulot ko doon eh. Walang ano, plato.
Hmm? Sa kalaban.
The airdrop is coming.
Na.
Ay, gago, ba't dito tayo dumaan? Tanga ko naman.
Di pa yun.
Layo.
Yan. Hindi pa naman masakit yung bawas.
Ang sakit kaya. Layo pa ng Arsenal. Ah, bad trip yung Arsenal. Yung malayo yung Arsenal. Tapos wala kang jumper. Ay ko, dahil. Wait lang, kinagat ako langgam.
Lang.
The revived flight will arrive in 1 minute.
Shit. Kinagat yung bukod ko ng langgam. Swerte pa ng po. Swerte pa yung langgam eh. Kinakagat yung pusod ko eh.
Sana all na ako. Ako na nga mag-drive, B.
Ako na, ako na.
Matay talaga tayo, B.
Airdrop has been delivered.
Kunin-kunin mo lang yan.
Sabit ka eh.
Sabi nang wala akong sabit eh. Kulit mo eh.
Dito sila.
Ayan.
Ayun na, ano. Palagan natin to.
Parila na dito. Yan o, yan o. Oo, oo, dalawa.
Pusang gala. Nadala ko din.
The airdrop is coming.
Hindi tumasing.
Ito tayo, dal.
Hindi na ako.
Airdrop has been delivered.
Na yan.
Andiyan sa unahan nyo, nasa unahan nyo. Abang kayo dyan ha, pre. Abulin ko to. Tulog siya.
Airdrop has been. The revived flight will.
Hindi ako nakasakay pusa.